Titignan namin kung mayroon ng nalambat. Naglagay kami ng lambat dito sa bukid na mataas ang tubig. Dahil may napansin kaming mga lumalangoy na isda, kaya sinubukan namin bumili ng lambat at maglagay ng lambat. Ayan, may, naku, may, naku, may nakuha na siya mga kaibigan. Oh. May nalambat na. Pero parang maliliit pa lang. Wala pang isang oras mga kaibigan nung nilagay niya ito kanina. Ayan, may nakuha, nahuli na agad. Ang bilis. Ayan kaibigan. Oh. Ganito talaga dito mga kaibigan sa aming palayan. Kapag tumataas yung tubig, nagkakaroon ng isda. Minsan hito, tilapia, halo-halo. Ayan mga kaibigan. Oh. Hindi namin to nilalagyan ng isda. Nagkukus-, nagkukusa lang siya na nagkakaroon ng isda tuwing umuulan. Marami din ditong suso mga kaibigan sa mga mahilig mag-ulam ng suso. <laughs> Diyan lang sa gilid-gilid ng tambak. Tapos may mga kangkong pa, napakaraming kangkong sa banda roon. Sa gilid ng palayan. Tapos may mga ampalaya din, mga ligaw na ampalaya sa mga gilid-gilid. <laughs> Napakarami din mga kaibigan. Ay, maraming libreng ulam dito sa probinsya. Dito sa palayan, gilid kasi ito ng bundok mga kaibigan. Maraming mga iba't ibang prutas at gulay sa taas. Ito na lahat yung nalambat sa bukid, maliliit na tilapia. Pwede naman tong iprito tas matosted. Okay na. <laughs> Wala pang isang oras nakahuli na.